Naiuwi na sa bansa ang labi ng apat sa walong Pilipinong namatay sa hostage crisis sa Algeria dalawang linggo na ang nakalilipas. Tiniyak naman ng pamahalaan na, na makakatanggap ng tulong ang pamilya ng mga nasawing O F W. May news to go si Victoria Tulad.
Pasado alas onse kagabi nang ilabas sa cargo area ng Manila Integrated Airport Services Corporation sa Parañaque ang labi ng apat sa walong nasawing overseas Filipino worker sa madugong hostage crisis sa Algeria noong ikalabing anim ng Enero. Sakay ng Qatar Airways Flight Q R six four four ang apat na bangkay. Sinalubong ang mga labi ng kinatawan ng kumpanyang pinagtrabahuhan ng mga nasawing Pinoy. Dumating din ang mga kinatawan ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A at ng Office of the Vice President. Naroon din daw ang mga kaanak ng mga naturang O F W pero hindi na sila nagpakita sa media sa gitna ng kanilang pagluluksa.
They are, ano, they are uh, skilled workers, very technical ang trabaho nila. Meron doon uh, tatlong buwan, tapos uwi dito, another three months, babalik doon, no? Uh, kasi ganun talaga yung kontrata nila. Meron doon mga walong taon na nagtatrabaho.
Ayon sa O W A, mula sa cargo area ay iuuwi na ng mga pamilya ang labi ng kani-kanilang kaanak. Bibigyan naman daw ng ahensya ang mga naulilang kaanak ng tulong gaya ng two hundred twenty thousand pesos na death benefits, scholarship para sa mga anak at tulong pangkabuhayan. Nakapagbigay na rin daw ang O W A ng stress debriefing at counseling sa mga kaanak ng nasawing O F W. Gayunman, hindi ganoon kadaling tanggapin ang pangyayari para sa mga nawala ng mahal sa buhay.
Yung mga pamilya, mahirap na tanggapin nila, no? Yung uh, uh, balita na kasama yung kanilang mga asawa sa mga namatay. Uh, nung nagpunta sila sa opisina ko nung isang araw at kahapon, talagang napakahirap na, na yung hindi nila matanggap talaga.
Apat na nasawing O F W pa ang hinihintay na maiuwi sa bansa. Ayon sa O W A, isinasaayos pa ang kanilang repatriation. Victoria Tulad, G M A News.